Hahanapin ng mga kalaban.
At alam ko po na nakatakas ang mga nasa likod ng pagpapasabog ng ating simbahan. Sa lahat ng taga-Pook Paraiso, gagawin ko po ang lahat para managot sila.
You will be so proud of our son, Pedro. Dahil siya na ang bagong kampiyon ng mga tao. Mas higit pa kay Totoy.
Susuyurin natin ang buong Pilipinas kung kinakailangan. Hanap lamang natin ang Totoy na yan.
Magkukrus ng landas.
Ah, hindi mo ako sinasama sa mga... Ah!
Toy?
Hoy! Hoy! Akin yung bag! Pasaway ka! Hoy! Tabi!
Carlo J. Caparas, Totoy Bato, Weeknights, seven fifteen p m. Pagkatapos ng Ang Mutya ng Section E sa Primetime Primera.